Ang linaw ng tubig at saka ang babaw. Makikita natin napakaganda ng panahon. Hindi siya mainit. Hello, good morning mga ka-rainstorm. So andito kami ngayon sa gilid ng ilog. Nanguhuli po kami ng hipon na maliliit. Yung hipon tabang. Ito lang kasi mabilis talagang uh, pang-ulam dito sa amin. Kasi yung bahay namin malapit lang po sa gilid ng ilog. So kung makikita ninyo, ako po yung nakaitim at saka yung kapatid ko. Bali yung dalawa kapatid ko talaga yan. So kaninang umaga sobrang kapal ang hamog dito sa amin. Sobrang lamig. Dito sa probinsya namin di kailangan ng aircon. Lalo na pag madaling araw na. So natapos na kami, umabot na kami dito sa madulo. Medyo malalim na kasi yan. Kailangan namin ihauna para makita namin yung ano, uh, laman kung gaano karaming laman. So titingnan namin kung uh, may rami bang laman o wala kasi mga dalawa o tatlong balik pa kami niyan. Yan o, kung makikita ninyo. Yan po yung klaseng hipon namin dito sa tabang. Yan kung makikita ninyo. May kalakihan din naman siya pero hindi siya kasing laki talaga ng nasa mga dagat na talagang abot ng halos tag ilang grams. Ito native siya pero napakasarap nito sa pirito, uh, paksiw at saka lagyan mo ng mga gulay-gulay na ginataan katulad ng pako, talbos ng kamote. Ito yung uh, mga the best na lutuan, ganitong klaseng mga panghalo yan, oh. Makita niyo ganyan po yung hipon sa amin. So balik ulit kami mga isa pa. Titingnan namin doon kami banda sa gitna-gitna para makita namin kung, kasi tapos na kami dito sa bandang gilid eh. Ulit kami doon sa may gitna para mas marami-rami. At saka mas nilayuan pa namin doon sa dulo pa kami nagsimula para mas marami talaga kami. Noon pa talaga namin ginagawa to kahit maliliit pa kami ng mga bata. Parang tradisyon na talaga namin itong manghuli ng ganitong mga hipon. Kasi ito lang, ito lang yung pinaka isang source sa amin dito na madaling makakuha ng mga ulam dito sa ilog namin kasi malapit nga naman kami sa ilog. Kasi marami din tilapia rito kung mayroon ka lang uh, ano, tawag nito, lambat na panghuli ng tilapia. Ang iba naman uh, pinapana, um, talagang sinisisid sa ilalim ng ilog para makakuha ng tilapia. Mayroon naman kaming lambat dati panghuli ng tilapia, kaya lang madali kasi masira. Minsan napupunit pag sumabit sa kahoy o sa bato. At saka yung iba talaga naanod sa baha, lalo pag hindi mo nabantayan na malakas yung ulan sa gabi, at saka naanod sa baha. Yun lang po, magandang umaga po sa lahat.